Magandang gabi, mga kalaki. At tayo po ay kumain muna. Ayan. Ang dami ko pong nabigyan ng mga lucky numbers na nireplyan po kaninang alas 3, mga kalaki. Siguro naman ngayong alas 7 na ng gabi ngayon, siguro naman wala nang masyadong mag-chat-chat para humingi ng lucky numbers. Ano? Yung mga hindi ko po nabigyan na hindi ko napansin, pwede na po kayo mag-chat ngayon. Siguro naman mabibigyan ko na kayo lahat kasi ang dami ko pong nabigyan kanina. At ako po ay ginutom kaya tara, kain po muna tayo ngayong gabi po para bukas po, April 7, aba, meron kang lucky numbers na hawak, mga kalaki. Lumabas muna ako para kumain. Kasi po, magsusumada ako ngayon. Tapos yung mga hindi ko nabigyan, siguro naman kukunti na yun, ano. At yung mga hindi ko po nabigyan na iba, kasi po na-check ko po, hindi po kayo mga naka-follow, hindi po kayo nag-heart, hindi po kayo nagko-comment, hindi po kayo nag-share ng mga videos ko. Chinek ko po yun. Okay? Huwag po kayo magtatampo, ha? <clears throat> Ayan. At mamaya po, mga kalaki, mamimigay po ulit ako ng mga 6-digit lucky numbers para naman po sa mga tataya po ng mga 6-digit Pilipinas na Lotto at Pilipinas na ay mga Lotto abroad naman po. Pero ngayon po, yung mga hindi ko po nabigyan kanina, inuulit ko, siguro naman kukunti na lang ang hihingi ngayon. Pagkakataon mo na para mabigyan kita, ha. Basta naka-follow, mga kalaki, nagsishare ng mga video, nag-heart, ha, at nagko-comment, mga kalaki. Kakain lang ako, tapos bibigyan na kita.